Pumanaw na si Lily Monteverde ngayong August 4, 2024, founder ng Regal Entertainment at kilala bilang isa sa mga matagal ng haligi ng Philippine entertainment industry, ayon sa kanyang anak. Kinumpirma ng kanyang anak na si University of the Philippines men's basketball coach Golden Monteverde ang kanyang pagpanaw sa GMA News Online sa pamamagitan ng text message. Siya ay 84 na taong gulang. Pumanaw siya 6 na araw pagkatapos pumanaw ng kanyang asawang si Remy Monteverde sa edad na 86. Noong July 29, 2024, si Lily Monteverde, na buong pagmamahal na tinawag ng mga taga-showbiz at tagahanga bilang Mother Lily, ay kilala bilang producer ng ilan sa mga pinakamalaking franchise ng pelikula sa Pilipinas. Kabilang dito ang mga franchise ng pelikula para sa Filipino-Chinese family drama na Mano Po, at ang horror series na Shake, Rattle and Roll. Ang mga kilalang tao na malapit kay Mother Lily ay nagbahagi ng kanilang pakikiramay sa kanyang pamilya, na kinabibilangan din ng mga producer ng pelikula na sina Roselle Monteverde at Dondon Monteverde. Isa sa nakiramay sa pamilya ng kanyang ninang ay si Senador Grace Poe. "I'm so sorry and sad to hear about Mother Lily's passing. My ninang mother always believed in me and assured me whenever I doubted myself. She has helped so many and she will never be forgotten. She was, and will always be, a titan in the Philippine movie industry. Our deepest sympathies and condolences to her family and loved ones," isinulat ng senador sa Facebook. Ang kanyang mga magulang, ang late screen legends na sina Fernando Poe Jr. at Susan Roces, ay kaibigan ni Mother Lily.